Mapagpalang araw po sa ating lahat. Muli, nagbabalik ang inyong lingkod. Ang mga nakikita nyo po ay ang mga uri ng medalyon. Ito po ang medalyon ng Infinito de Dios. Pangkumbate espiritual. Ang likod po niya ay Santisimo.
Okay, sabi tita.
Ito po ang mainam sa pangontra po, kaligtasan, panggamutan.
Sabi ko ba?
Maganda po ito. Kung patutungkulan niyo po sa balay, napakagaling din po. Yan po. Mainam po yan. Yan po ang Infinito Diyos. Ito naman po ang aking Santo Niño, pang sarili. Ayan po. Ayan po. Gamit ko po ito sa gamutan. Magaling din po ito sa kabal. Kasi dahil po ng inyong kapa. Dapat po alam ninyo ang tamang dasal nito. Bali, dalawa po yan. Ayan po. Isang pula po. Ayan. Ayan po. Narito naman po ang mahal na Birheng Bukas ang Palad. Mainam sa kabuhayan. Palubag loob. Magaling sa kaligtasan. Lalo na po pag sa kayo taga-bundok. Walang sino mang makakagalaw sa inyo na mabangis na hayop. Ayan po ay ang tinungtungan ng ahas, kaya magaling sa kagubatan.
Tita!
Ayan po.
Nag-chat yung, nag-chat ang madam ni, nag-chat ang madam ni, ano, ate.
Mainam din po sa bala kung inyong patutungkulan.
Tita, ano sabi?
Yan po ang aking mga pansariling mga gamit.
Nag-chat ang madam ni tita. Hindi eh. Hindi yan namin.
Ito naman po ang aking baong walang mata.
Kanino yun?
Pitong klaseng mutya ang nasa loob at orasyon.
Ito? Oh, three, two, three, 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 four.
Subok na po ito.
Ay, hindi pala.
Ito naman po ang aking balot o supot ng balot ng bata.
Ay, parang, um, ito, ito, malas, malas ng mga tao. Ito, ito.
Mainam po sa kabal. Okay po, yun lamang po ang aking binabahagi.
Karinig ka ng kuha.
Sa mga subscriber ko, shoutout po sa inyo lahat. Hindi ko po kayo maisa-isa.
Ito, ito,
Susunod po nating topic ay mga mutya naman po ang ating ibabahagi.
si
Marami pong salamat sa inyong panonood. God bless po sa ating lahat. Sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na po. Pakipindot na rin po ang notification bell para updated kayo sa lahat ng aking videos na bagong ilalabas. Salamat po and God bless. Ave Maria Purisima.